Nanggigigil sa galit ang aktres na si Claudine Barretto matapos maglabas ng warning at matatapang na pahayag laban umano sa ex-side chick ng rumored boyfriend niya ngayon na si Milano Sanchez, ang kapatid ng broadcast journalist na si Korina Sanchez. Sa kanyang public post, diretsahang binalaan ni Claudine ang naturang babae na itigil umano ang panghaharas sa kanila. Mababasa dito, "Hi, you really won't stop? You were just his side chick then. You destroyed Rita and Milano. Rita was the girlfriend. You have and will always be the crazy, bitter side chick who can't move on. Girl, you think you're crazy? Harassing us every single day, and yet you are not done. You don't know what crazy is. This will be my final warning. I wanted peace, you want war. That I promise you I will give you. Just hope you can handle the heat. Oh, stop lying about Milano and stop calling, you're insane." Maraming netizens ang nagulat dahil bihira nang makita si Claudine na ganito kaprangkang maglabas ng emosyon online. Dagdag pa ng aktres, "Your 3 hours of fame are up. Feeling the heat? Option 1, peace. Option 2, war. Ikaw mamili." Mukhang in love na talaga si Claudine kay Milano. Matatandaang naging usap-usapan online nitong mga nakaraang buwan ang umano'y planong panliligaw ni Milano sa aktres at ang pangako nitong hindi niya ito sasaktan, kasama ng ilang sweet photos at public appearances nilang dalawa na ipinost online. Bagaman wala pang direktang kumpirmasyon mula sa kampo nina Claudine at Milano na in a relationship na sila, ay marami ang naniniwala na sila na dahil sa pagiging close at madalas na pagsasama sa events at gatherings. Ayon sa ilang showbiz insiders, matagal na raw magkakilala ang dalawa at muling nagkita at nagkalapit sa panahon na kapwa sila dumadaan sa personal struggles. Samantala, kamakailan lang ay nagtrending din si Claudine dahil sa mga revelasyon ng kanyang ina na si Inday Barretto tungkol sa pinagdaanan niya sa piling ng strange husband na si Raymart Santiago. Kaya naman marami ang umaasa na sana ay si Milano na ang lalaking tunay na magmamahal ng lubos at tapat kay Claudine panghabang buhay.